Hello guys, meron naman akong katanungan na sasagutin. Ang katanungan na sasagutin ko ay ayon sa katanungan ni, tawagin natin siya sa pangalan na Marjo No Porto. Sabi niya, gusto ko mag-Singapore. Matapos ko po ang contract ko dito sa Saudi, pwede ba ako kahit walang diploma? Ex-abroad po ako. Gusto ko sana sa agency niyo, ma'am. Okay. Hi, Ma'am Marjo No Porto. Kailangan po talaga ng high school diploma kasi ang high school diploma yan yung number one na requirements kung mag-a-apply ka papuntang Singapore as DH. So, baka pwede mo naman magawa niyan na makakuha ka ng high school diploma kasi marami rin ako mga kakilala na grade 6 graduate lang sila pero nagawa nila ng paraan, nakakuha po sila ng high school diploma and then nakapag-apply sila to Singapore, tapos yung iba naka-move to Taiwan, tapos yung iba naka-move to Australia. Nasa diskarte lang po yan. So, message nyo lang po ako sa aking WhatsApp number dito lang sa description box ng video na ito. And then kung meron pa po kayong ibang katanungan, just comment below. See you and have a good day.